Tatlumpu't dalawang banyaga na ilegal na nagtatrabaho sa umano'y small-scale POGO sa Parañaque ang inaresto ng mga otoridad. Bukod sa online gaming, may love scam operation din daw doon. Balitang hatid ni Nico Waje.
Sinalakay ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang gusaling ito sa Parañaque City gabi ng Biyernes. Inaresto nila at ng National Bureau of Investigation o N B I ang tatlumput dalawang banyagang iligal na nagtatrabaho at nagpapatakbo ng small-scale POGO roon. Dalawampu ay mga Chino, labing isa ay Malaysian at may isang Cambodian. Hawak na sila ng N B I at pinuproseso na ang pagpapadeport at pagbablacklist sa kanila. Nadiskubre ring bukod sa illegal na online gaming, may love scam operation din doon. Paiibigin daw nila ang mga biktima bago hikayatin mag-invest sa cryptocurrency pero scam lang pala.
Nagpapanggap po sila ng mga babae. Meron po silang mga parang mga studios na kunwari ito ay kanyang kwarto habang nakikipag-usap po sila doon sa kanilang mga biktima.
Posible raw na ang mga dayuhan ay kasama sa mga dating malalaking POGO na tigil operasyon dahil sa POGO ban.
There are still a lot na nagtatago sa mga smaller areas. Ngayon, ang ginagawa nila doon sa mga gated communities, sa mga condominiums, na hindi basta-basta napapasok ng law enforcement.
Malaki-laki pa nga raw na operasyon ang huli nila ngayon dahil may iba na nasa sampu lang ang mga POGO worker na nag-ooperate naman sa mga residential area. Ayon sa B I, marami pa silang kinakasang operasyon kaugnay sa mga small-scale POGO.
Marami pa po tayong aasahan sa aresto sa mga susunod na linggo tungkol dito sa mga online gaming uh, syndicates na ito. Marami-rami po yung mga inaabangan natin na mga nagtago pa dito at hindi po sinunod ang direktiba na umalis na po ng bansa before the December thirty-one deadline.
Sa pagsulpot ng mga small-scale POGO, pinag-aaralan na ng House Quad Committee sa pagpapatuloy ng kanilang investigasyon kung paano mapigilan ang posibleng pagbabalik nito.
Kailangan natin magpasa ng batas na mapipigilan yung mga ganitong klaseng mga, uh, let's just call this an industry na na ano na hindi naman dapat uh, mamayagpag sa atin.
Nico Waje, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Wala pang isang araw mula nang ipatupad ang TikTok ban sa Amerika, unti-unti na itong nagbabalik operasyon matapos makipag-usap kay U S President Donald Trump. Sa isang pahayag, nagpasalamat ang short-form video app kay Trump. Patuloy raw sila nakikipag-ugnayan sa kanya para sa mas matagalang solusyon kaugnay sa operasyon ng TikTok. Una nang sinabi ni Trump na kapag naupo na ulit siyang U S President, maglalabas siya ng executive order para bigyan ng siyam na pung araw na extension ang TikTok. Pero para tuluyang makapag-operate, may ilang kondisyon si Trump gaya ng fifty percent ownership ng isang Amerikanong kumpanya sa TikTok. January eighteen, oras sa Amerika, nag-shutdown ang TikTok ilang oras bago maging epektibo ang ban. Tumanggi kasi ang may-ari nitong Chinese company na ByteDance na sundin ang batas para ibenta ang parte ng TikTok shares sa isang U S company.
Mainit-init na balita, pinalagan ni Pangulong Bongbong Marcos ang sinabi ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Davao City Representative Isidro Ungab na may mga blangko raw sa twenty twenty-five national budget.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with with a blank. Uh, he's lying. He and he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Ka, sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung, uh, yung, uh, gastos, ano yung pondo.
Una na ring sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na fake news ang mga sinabi ni na Duterte at Ungab.
Kampante ang Commission on Elections na mahahabol pa ang deadline sa pag-iimprenta ng mga balota para sa eleksyon sa Mayo. Ngayong umaga, gumawa na sila ulit ng trusted build. At may ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Raffy, narito nga ako ngayon sa COMELEC ano, at nagsasagawa uli ng trusted build ang COMELEC para sa ating uh, pagdaragdag ng add feature doon sa Election Management System o E M S. At uh, kapag nagawa po ito kasi ay maaari nang uh, magdagdag ng pangalan sa balota. Ito po yung uh, isang senatorial aspirant at pitong local aspirant na pinadaragdag sa balota matapos po ang desisyon ng Korte Suprema. Kasi po nakakuha ng temporary restraining order sa Korte Suprema ang, na, ang uh, mga ito at uh, base po ito sa desisyon naman ng COMELEC na i-disqualify sila o kaya ay deklara silang nuisance o makansela ang kanilang Certificate of Candidacy. Ang trusted build po ay yung pag-convert ng codes na gawa ng mga programmer sa marine o sa machine readable codes. Matatandang inihinto ng COMELEC ang printing ng mga balota na nagsimula noong January six. Anim na milyong balota po ang hindi na magagamit dahil wala doon ang pangalan ng walong uh, nakakuha ng T R O at one hundred fifty million pesos po ang nasayang dahil dito. Ganun pa man, sinabi ng COMELEC na kaya pa rin nilang mahabol ang kanilang deadline sa pag-iimprenta sa tulong ng apat na printer ng National Printing Office. Yun nga lang ay inaantabayanan pa rin po ng COMELEC kung meron pa kayang karagdagang T R O mula naman sa Supreme Court na magiging daan para magdagdag na naman ng pangalan sa balota. Ngayon, Raffy, ay nagpapatuloy po itong uh, trusted bill na tinatawag at kung ito ay matatapos ngayon at magiging matagumpay, ay bukas maaari nang maipakita ng COMELEC yung tinatawag na bagong ballot face o yung bagong itsura ng balota. Siyempre kasama na po yung walong pangalan na ipinadaragdag. So yan muna po ang pinakahuling ulat mula dito sa COMELEC. Raffy?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo. Matapos ang labinlimang buwang giyera, nag-ceasefire ang Israel at grupong Hamas. Tatagal yan ng anim na linggo. Ang Hamas, pinakawalan na ang tatlo sa mga hawak nitong Israeli hostages. Ang mainit na balita hatid ni Bea Pinlac.
Nagsimula ng palayain ng grupong Hamas ang ilang bihag na Israeli sa pagsisimula ng anim na linggong ceasefire deal nila sa Israel. Sa Gaza City, itinurn over ng grupong Hamas ang tatlong bihag na babaeng Israeli sa International Committee of the Red Cross. Isinakay sila sa ambulansya. Kasunod niyan, ayon sa Israeli Army, dinala muna ng Red Cross ang mga bihag sa isang lugar malapit sa border ng Gaza at Israel at doon nakasama nila ang kani-kanilang ina. Mula roon, isinakay sila sa helicopter at inilipad patungo sa isang medical center. Ayon sa pamunuan ng medical center, nasa stable condition ang tatlo. Nagdiwang naman ang daan-daang residente sa Tel Aviv habang pinapanood ang live broadcast ng pagpapalaya sa mga bihag. Kabilang ang tatlong pinakawalang bihag sa mga dinukot ng Hamas group sa Israel noong October seven, twenty twenty-three. Tatlumpung bihag pa ang hawak ng Hamas at hinihintay na palayain. Sa ilalim ng ceasefire deal, papalayain ng Hamas ang mga natitira pa nilang bihag kapalit ang Palestinian prisoners na hawak ng Israel. Libo-libong sundalo at sibilyan na ang nasawi sa labinlimang buwang gera. Bago ang pagpapalaya sa tatlong bihag, tatlong oras na nadelay ang ceasefire deal matapos ang ilan pang pag-atake ng Israel sa Khan Yunis sa Gaza na ikinasawi ng labintatlong tao. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May fangirl moment si Sparkle star Cassy Legaspi matapos siya manotice ng isa sa mga cast ng Squid Game series. Sa I G story, nag-share si Cassy ng screenshot ng pag-like ni South Korean actor Wi Ha-jun sa kanyang message. Hindi ni-reveal ni Cassy kung anong message ang pinusuan ng aktor. Kasabay ng post na yan, nag-send ng finger heart si Cassy bilang reply sa aktor na minention niya sa story. Kamusta na ang may goal na healthy lifestyle ngayong twenty twenty-five?
Mm-hmm.
Kung kailangan nyo raw ng inspiration for diet, abay, sagot na kayo ng isang aso from Antipolo, Rizal.
Ang bida kasi natin, masasabi na vegetarian yarn, <laughs> 'di ba? Eto na, kung challenging Magpakain po ng gulay sa ilang bata, easy lang yan sa fur baby na si Boki. Ito kasing si B- Doggy Edgy sa pagkain ng ampalaya, oh.
Tila walang kapait-pait sa alagang mabait. Pero paalala, parang reward lang ang pagbibigay ng ampalaya kay Boki.
Isang beses lang kada dalawang linggo at dog food pa rin naman ang regular meal niya. Ang video mahigit three point five million na ang views. Trending!
Trending! Galing naman ni